Hello guys, kumusta kayong lahat? Nagbabalik po ang Buhay ni Waray. <laughs> Kumusta? Kumusta, kumusta kayong lahat? Long time no see again. <laughs> Nandito ulit ako. Binisita ko yung aking ano, bisitahin ko yung aking upo kung ano nangyari na. Okay guys, bago ang lahat, please subscribe. Tsaka pwede nyo i-share yung aking video. Likes. Pakilala nyo ako doon sa inyong mga kaibigan. At sabihin nyo mag-subscribe sa akin para madagdagan tayo. Guys, salamat. Nadagdagan tayo ng isa. Salamat sa bagong subscriber. Salamat. Maraming maraming salamat. At saka doon sa mga luma. Mga luma hanggang ano, hanggang ngayon. Salamat sa inyong lahat at hindi niyo ako binibitawan. Maraming maraming salamat po. Okay guys, nandito ako. Bibisitahin natin ulit yung aking taniman. Yung aking tanim na upo. Okay guys. Bisitahin natin guys. Saglit lang. Wow, mataas na. Ayan guys, oh, mataas na oh. Ito na yung kanyang ano, ibubulaklak. Ayan oh. Ito oh. Kanyang bulaklak. Ito na yung ano, may sanga na. Ayan, nakalabas na. Ayan, dito yung mataas. Guys, nandito yung upo. Ayan oh, yung mataas na oh. Ayan oh. Nasa taas na. Ayan. Asan ba? Ayan. Mataas na siya, guys. Hanggang doon na siya sa taas. Dito na, ayan na oh. Ayan sa dulo. Ayan. Tsaka yung kanyang ano, ayan oh, yung bulaklak. Ano pa lang siya, hindi pa siya bumubuka. Ayan pa oh. Ayan pa lang oh. Mga bulaklak. Okay guys. Tapos, nandito yung isa, yung sinasabi ko sa inyo, pinapak yung dahon ng yellow bags. Ito na rin siya guys, oh. Mataas na rin oh. Aayusin to na lang natin kasi nakalabas. Ayan oh, di ba? Yung isang dahon na lang natira pero may kinainan pa. Pero ito na oh. Ano natin ulit, ayusin natin ito mamaya papunta dito sa hagdan para umakyat siya. Yan, yung yellow bags. Ayan oh, yung yellow bags oh. Titirisin natin ang aking paa. Ng aking ano.
Pinapatay ko yan, guys, eh, para hindi na dumami. Hindi na bumalik. Ito, oh, napapak na, oh. Pakita ko sa inyo, guys, oh. Pinapapak na. Kalahati na yung dahon. Ayan, guys, oh. Oh, yung dalawang bags, oh. Diba? Kumulubot na yung dahon, oh. Kalahati na, oh. Nahahati na. Ayan yung bags. Di ba? Yellow bags. Yellow bags ba yan? Di ba orange ang kulay? Sabi nila yellow bags daw. Pero orange ang kulay. Okay. Mataas na, guys, oh. Ayan. Yun yung kanyang bulaklak. Yung kanyang ibubulaklak, oh. Ayan. Patayin natin, guys. Ayun, yun, nakalipad. Ayan. Ayun, nakalipad. Ayun, nakalipad, guys. Hindi ko nahuli. Ayun, oh. Ayun, yun, yun. Lumabas. Ewan ko yung isa kung nasaan. Lumipad. Hindi ko nakita kung saan lumipad. Hinuhuli ko yan eh. Dinadakip ko yan. Ito, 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 may yellow bags dito, oh. Ito, oh. Patayin natin. Tirisin. Ayan pa, lumilipad pa. Nasaan na? Ayan. Dalawa. Yung isa lumilipad, di ano ko. Ito pa, mayroon pa. Dapat pinapatay ito. Ayan. Ayan. Ayan, may lumilipad, oh. Ayan, oh. Ayan. Saan na ba yun? Ayan, ayun, ayun. Ayun, nakalabas ng bakod. Nakikipaghabulan eh. Nakikipaghabulan sa yellow bag eh. Ayun, mayroon pa, oh. Ayan, oh. Ginagawa ko eh. Hinahabol ko yung yellow bags para mapatay ko, matiris.
Yung itinanim kong okra dito, hindi siya tumubo. Ayan dito. Wala, wala, hindi siya tumubo. Ano lang kasi yun, yung okra, yung kipil ang tawag doon, yung manipis na walang laman, parang siyang walang laman. Kaya hindi nabuhay, hindi tumubo. Itong ano ko, itong talong. Kumukulubot yung ano, yung dahon dahil sa ano, langgam, oh. Ano, puro langgam. Pakita ko sa inyo, guys, langgam na pula. So, talong, linalanggam, yan oh. Daming langgam. Kaya ganyan. O, yung talbos niya, oh, kumukulubot na, oh. Dahil sa langgam. Ewan ko kung bakit linalanggam, hindi naman matamis yan. Ito rin yung isa, oh. Ba't kaya nilalanggam, hindi naman sila matamis? Sobrang dami. Sobrang dami ng langgam. Ewan ko kung bakit nilalanggam yan. Wala namang asukal yan eh. <laughs> Nilalanggam. Guys, kumusta kayo ulit? Nandito ako sa aking ano, yung aking upo. Kinainan ng ano, black bug. Ano? Yellow bug. Ayan. Pinagdadakip ko kanina yung ano, pinagdadakip ko kanina yung mga yellow bug. Pinag-ano ko ng aking, pinaghahampas ko ng aking mga kamay eh. Lumilipad eh. Tsaka tinitiris ko para mawala, para mamatay na. Dito na eh. Akyat na siya eh.
Mamaya didiligan ko. Wala naman akong ginawa dito. Yun lang, binisita ko to. Kung ano nangyari kasi dalawang araw hindi ako pumunta dito eh. Yung dalawang araw na yon, umulan, kaya hindi ako pumunta dito. Dalawang araw, bali ngayong araw lang itong hindi umulan. Kahapon, umulan din, kaya lang nung hapon na. Eh, naglaba ako kahapon eh. Kaya hindi ako nakapunta, naglaba, naglako ng aking hanapbuhay na banana cue. Yung naglako kahapon, kaya hindi ako nakapunta dito. Yung guys. Kumusta kayong lahat? Yung mga bago at saka mga lumang subscriber. Maraming salamat sa inyo. Tsaka huwag niyo kong ano, huwag niyo kong iwan, guys. Maka ano tayo, tulungan niyo ako maka 1,000 na subscriber. Tsaka siyempre viewers na rin para madagdagan tayo, guys. Nandito ako nakaupo sa aking ano eh. Yung aking ginawang balag. Ito. Ayan guys, oh. Ayan guys. Yung aking ginawang balag. Nandito ako nakaupo sa ilalim. Tsaka tinatabihan ko yung aking upo. Natutuwa lang ako yung aking upo eh kasi malalago. Itinanim ko lang sa ano, sa sako. Siguro kung hindi ko itinanim sa sako to, kung direct sa ano, sa lupa, siguro hindi ganito kalago. Malamang eh, hindi lalaki kung sa lupa lang. Kasi pangit ang lupa dito, eh, matigas. Dala siguro ng mga ugat ng niyog, kaya matigas yung lupa. Matigas na matigas. Kahit bungkalin mo, eh, ganun din babalik. Babalik sa pagkamatigas ulit kasi nga tutubuan ng ano, ng ugat ng niyog. Tutubuan ulit ng ugat ng niyog. <clears throat> Excuse me. Tutubuan ulit ng niyog, titigas ulit yung lupa, kaya hindi maganda taniman. Maganda lang talaga siguro mga kahoy lang, mga puno ng kahoy ang itatanim dito. Kaya ang ginawa ko, yung kasi mayroon akong inano na buto ng upo, apat. Eh, inano ko sa maliit na cellophane. Doon ko itinanim yung ano, yung buto. Eh, nung nakapagdesisyon ako hindi na magtanim sa lupa, eh, nakatanim na to. Kaya no choice kundi magdala ng lupa galing sa bayan.
Galing sa bayan yung lupa, dinala ko dito, tsaka tinaniman ko nito. Kaya ganito ang resulta. Yan. Malulusog ang resulta. Kasi yung lupa galing sa ano, sa kanal. <laughs> Sa kanal galing yung lupa kasi naglinis yung aming tapat na barangay. Naglinis sila sa kanal nila. Yung kanal ng street nila. Ayun, nagdala ako ng apat. Tigkalahating sako na lupa. Dinala ko dito, binitbit ko. Ayun. Kaya ito, tinaniman ko. Okay, guys. Yun lang ginawa ko. Kumusta kayong lahat ulit? Mamaya-maya uuwi na ako kasi wala naman akong ginawa eh. Ilang binisita ko lang eh. Okay, guys. Dito ko na lang tatapusin ang aking munting vlog. Aking vlog-vlogan. Hanggang dito na lang tayo. Humahaba na naman aking kwentang walang kwenta. Maano, mga kwentong walang kwenta. <laughs> Humahaba na naman. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye! Mataas na. Meron ng ano na bulaklak ito, oh. Bulaklak. Siyempre, bulaklak ang umpisa muna. Bago ang bunga. Bulaklak muna. Okay. Pahinga muna tayo ng konti, tapos uwi na. Hindi tayo magpapadilim. Waray pa bunga. Wara pa.
Nagtitikang pala. Nagdara mga anak naman dito kay tinanom. Kay wala man naman dito, patay naman ah. Harayo man din pagpinanguha, ang hibong magtanom.